Ika-apatnapu't dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Pinagpapawisan ang babaeng maldita na sinasabi niya sa isip kaharap si Baek Sangwon na dapat daw ay mag-ingat siya kahit na umubo sa harap niya. At heto daw siya nagreklamo tungkol sa karwahe na sinasakyan niya. Ang tanga-tanga daw niya. Na napalingon ang maldita sa isang babaeng kakarating lang na sinasabi na nakabalik na daw siya. At matagal na rin daw hindi sila nagkita, Uncle. Ito pala ay si Baek Haryong, na nakakatandang kapatid ni Baek Muhuon, ang kasalukuyang pinuno ng Iron Blade Bike House. At isa sa mga pinakamataas na miyembro ng pamilya. Yumuko ang malditang babae kasabay ni Haeryong na sinabi ni Baek Sangwon na ikaw. Ang pangalan mo ay Haeryong, tama ba? Natumugon ito na sinabi na nagpapasalamat daw siya at naalala pa niya siya, Uncle. Dagdag pa niya na palagi daw siyang naglalakbay mag-isa, kaya sino daw yung lalaking kasama niya? At sino pa daw ang nasa karwahe na yon? Lumabas si Jinjin at si Dae yung mula sa karwahe. Na ito ay napatingin habang napangiti ng kakaiba si Baek Sangwon. At pagkatapos ito ay nabigla sa kanyang nakita. Na mabilis siyang nilapitan ito at agad na hinawakan sa kamay na sinabi niya na ang akala daw niya ay namatay na siya. Buhay pa daw pala siya. Ang saya daw niya na makita siya. Na makikita na hindi masayang makita siya ni Jinjin. Sinabi pa sa kwento, habang makikita ang dalawa na si Baek Jinjin daw ay pinsan ng ama ni Baek Haeryong. At si Baek Haryong ay umabot na sa apat na pung taon sa edad, at mas matanda daw si Baek Haryong, pero mas mataas si Baek Jinjin sa hierarkiya ng pamilya. At pagkatapos ay pumikit si Jinjin at sinabi niya na oo. Pinalad daw siyang makaligtas. At mukhang iyon daw ang nagbigay daan upang makita kitang muli, pamangkin na Haeryong. Natumugon itong umiiyak at sinabi na saan daw siya sa buong panahong iyon. At bakit daw hindi siya agad bumalik. Sobrang lungkot daw nila. Na sinabi sa kanya ni Jinjin na may mga dahilan daw siya, tulad ng nakikita niya. Na sinabi nito na kung ganun, siya daw ba ay marahil. Natumugon si Jinjin sa kanya na oo, siya daw ang kanyang asawa. Na mabilis na yumuko si Daeyong na sinabi na ikinagagalak daw niya siyang makilala. Na napatingin si Jinjin sa kanyang asawa na sinabi niya sa kanyang isip na dapat daw ay tinuruan niya muna siya ng ilang bagay bago pa man. At mas mataas daw ang katungkulan niya, kaya hindi daw siya dapat yumuko sa kanya. At bakit daw siya ay nautal? Na nakangiti pa nitong sinabi na isang karangalan po, tiyuhin. At napakalakas daw ng kanyang karisma. Tumawa si Daeyong na napahawak sa ulo at sinabi na ganun daw ba siya. At tumingin sa kanyang likod na sinabi na sino daw naman ang lalaking iyon. Natumugon si Jinjin na siya daw ang panganay niyang anak.
Si Song Woo-moon. Na lumapit sa ating bida at hinawakan ang kanyang kamay na sinabi sa kanya na naiintindihan daw niya. Ibig sabihin, siya daw ang kanyang second cousin. At konektado daw pala sila bilang magkamag-anak. Dagdag pa niya na ikinalulugod daw niyang makilala siya, Woo-moon. Siya daw ang nakatatanda niyang pinsan, na si Baek Hae-ryong. Maaari daw niya siyang tawaging ate. Na napapikit naman ang ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na kaswal. Mukhang hindi daw niya yata magagawa iyan, at pagkatapos ay sinabi niya na oo, ikinararangal din daw niya siyang makilala, pangalawang pinsan. Na tumingin kay Baek Sangwon na sinabi pa niya na, pero bakit daw siya nandito? Na tumugon si Baek Sangwon na anong ibig daw niyang sabihin sa bakit. Dito na daw sila titira mula ngayon. Na makikita ang mukha nito na papikit at sinabi na ganoon daw ba? Sige, maghintay daw muna siya sa loob. At ipapaalam daw niya sa pinuno ng pamilya. Na sinabi ni Baek Sangwon sa malditang babae na bata, alisin daw niya ang karwahe niya doon. Na pinagpapawisan itong tumugon at sinabi na pasensya na po. Dahil hindi daw niya siya nakilala. Na sinabi sa kanya ni Baek Sangwon na pag-usapan na lang daw nila ang tungkol dyan sa loob. Na napasilip ang tatlong bugok sa likod ng karwahe at sinabi ng kalbo na kung narinig daw ba niya yon, brother. Ang lalaking iyon ay si Palm Emperor. Na tumugon ito na buwisit. Ang Palm Emperor at ang kanyang apo. Siguradong hindi na daw sila talaga makakatakas. At lumipat ang eksena sa mansyon na ito, kung saan si Baek Sangwon ay naglalakad sa kanilang gitna habang nakayuko ang mga ito. Na sinasabi sa kwento na ang Palm Emperor na si Baek Sangwon, na naging natatanging bihasa sa estilo ng palad sa kabila ng pagiging bahagi ng isang angkan ng espada, ay nagdulot ng malaking kaguluhan sa tahanan ng Iron Blade Baek House nang siya ay bumalik. Na sumuntok sa palad ang affectionate ruler na si Baek Muhun. At sinabi na malugod kitang tinatanggap, nakatatanda ng pamilya. Umupo si Baek Sangwon sa gilid nito at sinabi niya na umupo na daw siya. Natumugon si Baek Muhuon na matagal nang hinintay ng pamilya ang iyong pagbabalik. Nasa mabuti ka bang kalagayan? Na sumagot si Baek Sangwon na oo, nasa maayos daw naman siyang kalagayan. Sinabi pa nito habang makikita ang mukha niyang may pawis na kung may kailangan daw siya, huwag daw siyang magdalawang isip na ipaalam sa kanila. At sisikapin daw niyang gawin ang lahat upang maramdaman daw niya ang mainit na pagtanggap nila. At nagsalita rin ang ibang mga elder sa kanya. At pagkatapos ay pinagmamasdan sila ni Baek Sangwon na sinabi niya sa kanyang sarili, hinding-hindi daw niya talaga masanay sa mga nakakapagod na pagpupulong ng pamilyang ito.
Sobrang makaluma. Paano nga daw ba posible iyon kung mas bata pa daw sila sa kanya ang mga batang ito? At hindi daw sila nagbago kahit kaunti. Na tumingin sa kanya si Baek Muhuon at sinabi na pero Great Uncle, narinig daw niya na dumating siya kasama ang pamilya ni Cha. Tama po ba yon? Na tumugon ito at sinabi na tungkol nga daw pala doon, mukhang talagang naging maluwag na daw ang pagpapatupad ng disiplina sa pamilya. Dagdag pa niyang sinabi na hinuhusgahan daw ang isang bisita batay sa kanilang itsura, pagiging bastos, at pagpapakilos sa kanila. Sino daw ang magdadala ng pananagutan sa mga pagkakamali ng pangalawang asawa? Natumugon si Baek Muhuon na pasensya na po, Great Uncle. Paparusahan ko siya ng naaayon sa mga batas ng pamilya. Na makikita ang malditang babae na pinagpapaawisan ng sobra. Na tumingin si Baek Sangwon kay Baek Muhuon na sinabi niya na siguro medyo malakas ang boses ko. Sarili lang daw talaga niya ang kausap niya. Dagdag pa niya na bueno, ang babaeng iyon daw ba ang kanyang pangalawang asawa? Na biglang nagsalita ang matandang ito at sinabi na Uncle, kahit na siya ay nasa mababang posisyon sa pamilya, siya pa rin ang pinuno ng angkan. Huwag mong gawing basta-basta lang. Natumugon si Baek Sangwon na matanda na daw siya ng sapat. At nakita daw niya ang ama ng batang ito, na ang dating pinuno, na napahiya, at inaasahan daw niyang maging magalang siya sa kanya. Myungju, gusto na naman daw ba niyang mapalo? Natumugon si Myungju na pinagpapawisan na uncle, paano daw hindi man lang nagbago ang ugali niya, at parang ang itsura lang daw niya. At, bilang pinakamatanda daw sa pamilya, dapat daw ay sundin niya ang mga patakaran ng pamilya. At ang pagpapalo daw sa katulad niyang matanda. Na naiisip pa ni Baek Sangwon, habang naalala niya noon na sinabi na Myungju, hindi mo ba naalala noong pinagalitan kita dahil nabasag mo ang porselana ko noong bata ka pa? Pareho ka pa rin sa akin. Ang pasaway na bata mula noon. At pagkatapos ay tumawa ng malakas si Baek Sangwon na sinabi pa niya sa matanda na ang mukha mo kapag galit ka, hindi rin talaga nagbago kahit kaunti. Nabiglang sinabi ni Baek Muhuon na ayos lang po, Elder, hindi daw kailanman naging mahilig si Great Uncle sa mga formalidad at pagpapakitang tao. Hindi na daw niya inaasahan na susundin niya ang mga tradisyon nila. Na napapikit si Myungju at sinabi na kung gayon po ang sabi ninyo, Ginoo. Tumayo na si Baek Sangwon at sinabi sa kanila na sige na, sa tingin ko wala nang kailangang pag-usapan pa. Buhay ang anak ko, kaya napagdesisyonan kong bumalik para tumira kami rito. Naiintindihan daw ba nila? At sinabi pa niya habang naglalakad sa kanilang gitna na aalis na daw siya. Na tumingin sa kanya si Elder Myungju at sinabi na nakakagaan daw ng loob na siya'y nakaligtas, pero ang batang iyon daw na si Jinjin ay sinira ang reputasyon ng kanilang pamilya at tumakas isang araw bago ang kanyang kasal. Dagdag pa niya na paano daw nila siya hahayaang makalusot ng walang kaparusahan.
Na nagulat naman ang mga ito sa kanilang napakinggan. Na hindi makapaniwala na nasabi ni Myungju ang mga salitang ito. Napatigil sa paglalakad si Baek Sangwon. At lumingon itong sinabi na hindi pa daw ba sapat na nakabalik siya ng buhay. Na muling isinigaw ni Myungju na sinabi kay Baek Sangwon na kagaya daw ng sinabi niya. Lubos daw siyang natutuwa na nakabalik siya ng buhay. Ngunit, dahil daw sa ginawa niya noong araw na iyon, naging katatawanan ang Iron Blade Baek House sa Gangho, at nasira daw ang relasyon nila sa pamilyang Namgung. Dagdag pa niya na makikita ang mukha nito na kailangan daw niyang pagbayaran ang ginawa niya. Na nagalit si Baek Sangwon at naglabas ng enerhiya na sinabi niya na mukhang nakalimutan mo. Ako si Baek Sangwon. Kahit noong buhay pa ang kapatid at ama ko, nagdadala ako ng kaguluhan sa pamilya kapag ako'y nagagalit. At ngayon, nangangahas ka pa rin galitin ako. Na ang aura na pinalabas niya ay pumunta sa mga taong nasa silid na ito ay natatakot na pinagmamasdan nila. Sinabi pa niya habang itinali sila ng aura ni Baek Sangwon na alam daw ba niya kung bakit siya umalis sa pamilya, na hindi bumisita kahit minsan. Tumingin sa kanila ng masama si Baek Sangwon na sinabi pa na kahit marami daw siyang dahilan, isa sa mga ito daw ay, kung bumalik ako rito at nakita ang mga mukha niyo, nangamba daw siyang baka hindi niya kayang pigilan ang sarili niya. Napatayin silang lahat. At mukhang naging totoo ang takot kong iyon ngayon. At dito na po nagtatapos ang ika, apatnapu't dalawang kabanata. Ika-apatnapu't tatlong kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi sa kwento na nung nalaman daw ni Baek Sangwon na tumakas si Baek Jinjin mula sa kanyang kasal at namatay sa isang aksidente dulot ng paghabol ng Iron Blade Baek House. Ilang ulit daw siyang naakit na patayin ang lahat ng kasangkot. Makikita ang mata niya na sinabi pa sa kwento na dahil daw pinilit niyang ipakasal ang kanyang anak na babae nang hindi ayon sa kanyang kagustuhan. At dahil ipinadala daw ang isang panghuhuli na grupo nang tumakas siya. At dahil daw sa na-corner siya, na naging dahilan ng kanyang pagkahulog mula sa isang bangin. Sinabi pa niya sa kanila habang nanlilisik ang mata niya sa kanila na ang anak daw ba niya ay tumakas mula sa isang kasal na hindi niya sinang-ayunan. Isang napakalaking issue na kailangan niyang bayaran ng kanyang buhay. At ganito ba ako tinutumbasan ng pamilya sa pagpapanday ng kanilang reputasyon gamit ang aking mga palad? At pagkatapos ay nakatalikod siya na sinabing muli sa kwento na si Palm Emperor Baek Sangwon. Ang Iron Blade Baek House daw ay maaaring ituring na isa sa tatlong pinakamalalaking angkan ng espada sa banal na lupain, at lahat daw ng ito ay dahil sa kanya. Siyempre, naabot daw niya ang tuktok gamit ang kanyang mga palad, hindi ang espada.
Ang tanging sining ng martial ng Iron Blade Baek House na kanyang nakuha ay ang kanilang pamamaraan ng Ki cultivation. Ang estilo daw ng palad niya ay batay sa estilo ng espada ng pamilya at natapos sa tulong ng mga eksperto sa martial arts na nakilala niya sa kanyang paglalakbay sa Gangho. Bagamat hindi daw niya nakuha ang kanyang lakas mula sa martial arts ng Iron Blade Baek House, nagtamasa daw naman ang pamilya ng maraming pribilehiyo mula kay Baek Sang-woon, na naging isa sa walong Heavenly Martial Emperors at ang pinakamalakas na tao sa Gangho. At pagkatapos ay sinabi ni Baek Muhuon sa kanya na ngunit, hindi namin layunin patayin si Baek Jinjin. Ang nais lang namin ay maibalik siya upang maibalik ang reputasyon ng pamilya. Na tumingin sa kanya si Baek Sang-won at sinabi na yan daw bang mga sinasabi niya ay totoo talaga. Na makikita ang mga ito na hindi makatingin ng diretsyo na pinagpapawisan. Na makikita ang mata ni Baek Sang-won na sinabi pa niya sa kanila na dapat daw silang magpasalamat sa mga Diyos. Dahil buhay pa daw si Jinjin. Baka ang akala daw nila kung magpapanggap silang aksidente ito, hindi niya sila papatayin dahil pamilya niya sila. Pero malaki daw ang pagkakamali nila. Dagdag pa niya na naglabas pa ng matinding aura si Baek Sang-won na huwag mong uling bibigkasin ang ganoong kalokohan sa harap ko. Kung patuloy mong ako'y gagalitin, ipapakita ko sa iyo kung bakit ang pangalan ko dati ay ang Bloody Palm Emperor. Sinabi sa kwento na ang dahilan daw kung bakit siya tinawag na Bloody Palm Emperor ay isang pangalang dala niya noong nakaraan nang labanan niya ang Heavenly Strength Cult, ang brutal na Sandstorm, at ang mga katulad nila. Noong mga panahong iyon, talagang walang awa siya, at walang araw na hindi siya natatakpan ng dugo. At pagkatapos ay nanginginig na sinabi ni Baek Muhuon na bagamat totoo daw na nasira ng Tita Baek Jinjin ang reputasyon ng pamilya nang tumakas siya mula sa kasal sa pamilya Namgung. Halos mawalan daw siya ng buhay dahil dito at kinailangan niyang tiisin ang maraming pagsubok ng mag-isa nang wala ang kanyang pamilya. Kaya't huwag na nating pag-usapan pa ito. Natumugon din ang elder na naiintindihan daw niya. Pati si Baek Haryong na nakapikit na sinabi na oo, sumasang-ayon din daw siya. At sinabi ng mga ito na sinabi rin na mahusay ang inyong sinabi, Ginoo. Gagawin namin yon. Na napangiti si Baek Sangwon at sinabi sa kanyang isip na sumuko na daw silang lahat. At sinagip daw ni Baek Muhuon ang buhay ng lahat. At pagkatapos ay tinanggal na niya ang nakakatakot na enerhiya niya at tumalikod na sinabi na mabuti kung ganon. Na sinabi pa niya habang papaalis na sigurado daw siyang may bakanteng silid sa ganito kalaking tirahan. At linisin daw ito at hayaang manatili doon ang anak kong babae at ang kanyang apo. Natumugon ang mga ito at sinabi na naiintindihan daw nila. Agad daw nila itong ihahanda at lilinisan kaagad. Papalabas na ng pinto si Baek Sangwon na sinabi na mabuti. Siya daw ay aalis na ngayon.
Na malakas niya nang isinara ang pinto. At pagkalabas niya ay napaluhod ang mga ito na hindi makapaniwala na nakahinga ng malalim. Pati na si Baek Haryong ay napabuntong hininga rin ng malalim. Pati na ang pangalawang asawa na maldita na pinagpapawisan sa takot. Napaupo naman sa kanyang trono si Baek Muhuon na napasabi na Diyos ko. Talagang balak daw niya silang pataying lahat. Na napahawak sa kanyang ulo na nanlaki ang mata na napasabi pa na sila daw ay nakaligtas sa tiyak na kamatayan. Na sinabi ni Haeryong sa babae na paano ka naging ganoon kawalang galang sa pinakamatandang nakatatanda ng angkan. Na tumugon ito na sinabi niya na hindi daw niya alam na siya yon. Patawad daw. Na sinigawan siya ni Chaeryong na sinabi na hindi mo alam. Interesante daw ang kanyang piniling mga salita. Kaya ang sinasabi mo, ayos lang kung hindi mo alam. Dagdag pa niya na simula kailan pa daw naging ganito kaluwag ang Iron Blade Baek House. Na tumugon ito habang nakatalikod na patawad po. Pakisuyo, magpatawad kayo. Na sinabi nito kay Baek Muhuon na dapat mong parusahan siya ng mahigpit dahil dito. Dagdag pa niya na ang pagpapalayas daw sa kanya mula sa pamilya ay katanggap-tanggap para sa mga ginawa niya. Ang nakababatang kapatid ni Baek Haeryong, si Baek Juryong. Na nakatingin ito sa kanyang kabit na sinabi niya sa kanyang isip na Seo Cheong siya daw ang paborito niyang kabit, ngunit gumawa daw siya ng isang napakalaking pagkakamali. At nakapikit nitong sinabi na paano daw kung parusahan siya ng sampung palo at ikulong siya sa isang silid ng tatlong buwan. Natumugon si Cherion sa kanya na sampung palo lang daw. Sampung palo lang para sa ganitong kabigat na kasalanan. Na napangiwi na sinabi ni Baek Muhuon na kung ganun, paano daw kung limangpung palo? At mahina daw ang katawan ng babaeng iyon, kaya't kahit ganun ay delikado na. Na naiinis na sinabi ni Chaeryong na paano ka pa rin ganyan ka-iresponsable pagkatapos ng lahat ng taon, Ginoo. At gustong gusto mo ba talaga ang babae yan? Natumugon ito at sinabi na hindi daw naman sa ganun. At humihingi daw siya ng paumanhin. Na sinabi pa sa kwento na si Baek Muhuon, na palaging minamaliit ng kanyang mga kapatid na babae na mas malakas at mas matanda, ay isang pushover at sobrang maluwag sa kanyang kabit, kahit siya pa ang pinuno ng pamilya. Kaya't si Seo Cheong-cheong ay pinatawan ng parusang tatlong buwan ng pagkakulong. Kasama ang limangpung palo sa araw ng kanyang pagkakulong, at isa pang limangpung palo pagkatapos ng tatlong buwan. Na umiiyak ito na sinabi pa sa kwento na doon daw napagtanto ni Seo Cheong-cheong na hindi siya kayang protektahan ni Baek Muhun. Na sinabi pa nito habang umiiyak at nagagalit sa kanyang sarili na Baek Harayong. Baek Juryong. Paano daw nila ito nagawa sa kanya? At hindi daw niya sila kailanman mapapatawad. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang sarili na ang pinagmulan ng lahat ng ito. Si Baek Sangwon at ang kanilang kinapopootang pamilya. At kung sana lang yung salbahe na si Song Woo Muon ay umalis na lang sa daan ko. At lumipat ang eksena sa ating bida na masayang sinabi na oo.
Naiintindihan ko. Kaya't magpapakita ako ng paggalang habang nandito tayo. Na sinabi pa ni Jinjin na honey. Narinig mo ba yon? Naaalala mo ba lahat ng mga alituntuning itinuro ko sa'yo? Natumugon ito at sinabi na oo, naaalala daw niya ang lahat ng iyon. At pagkatapos ay naiinis na sinabi ni Jinjin na tiyak na hindi, base sa mukha niya. Dagdag pa niya na wumuon, pakiremind na lang palagi ang iyong ama. Tiyak magkakamali siya. Natumugon ang ating bida na okay, ina. Na biglang tinawag siya sa isip ng kanyang lolo na nagtataka. Makikita ang bahay. Na sinabi ng ating bida sa kanyang lolo na ano daw ang kailangan niya sa kanya lolo. Natumugon ito na sinabi na alam daw ba niya kung bakit ang kinang kanyang ina ay napinsala. Na seryosong tumingin ang ating bida sa kanyang lolo at sinabi na alam daw niya ang buod ng kwento mula sa usapan nila kanina ng kanyang ina. Dagdag pa niya na siya daw ay nasugatan habang tumatakas mula sa isang kasal, ayon daw sa kanyang pagkaintindi. Na sinabi ng kanyang lolo sa kanya na tama daw iyon. At, sa katunayan, akala daw ng Iron Blade Bike House na patay na ang kanyang ina hanggang ngayon. Dagdag pa niya na nagsagawa na daw sila ng libing, at malamang ay nandoon pa rin ang kanyang memorial plate. Na nagulat naman ang ating bida sa kanyang narinig na napasabi na ano. At bakit daw naman? At ikweninto sa ating bida ng kanyang lolo ang nangyari na sinabi niya na ayon sa aking nalalaman, ang grupong humahabol ay patuloy na hinabol ang kanyang ina. At kahit na pumasok daw si Jinjin sa isang lugar na may mga mapanganib na bangin, kung saan maaari siyang mamatay kung madulas, hindi sila tumigil. At nang maapektuhan ang kinang iyong ina, hindi na niya nakayang tiisin pa at nahulog. Na seryosong nakatingin ang ating bida sa kanyang lolo. At sinabi pa sa kanya ng kanyang lolo na pagkatapos mangyari iyon, lihim kong siniyasat kung ano ang nangyari. At natuklasan ko kung anong klase ng pagtugis iyon. At kung ano ang nangyari sa mga bangin na yon noong araw na yon. Na seryosong sinabi ng kanyang lolo na hindi kailanman sinabi ng iyong ina ang totoo, pero alam ko. Na napasabi ang ating bida na nagagalit na maaari daw bang sinadyang sinubukan nilang patayin siya sa ilalim ng ilang dahilan. Na tumingin sa kanya ang kanyang lolo at sinabi sa isip ng ating bida na ipapahayag ko na sa iyo sa pamamagitan ng sound transmission. Ang puwersa daw ng militar ng pamilya na bumuo ng panghuhuli, pati na rin ang namuno sa kanila. At dito na po nagtatapos ang ika-apatnapu't tatlong kabanata.